Malapit na tayong dumaong, mga buddy, dini sa Binintiang Malaki. Kita nyo yung kanyang crater na yan, oh. So kita nyo mismo, mga buddy, yung pinakaukab na yan sa crater niya. Ito yan, oh, yung bahagi na yan sa baba na kung saan eh, yung umbok ng lupa, yan ang gumuho. Napingas dito sa parteng ito ng Binintiang Malaki, sa mismong labi niya. So malapit na tayo, mga buddy. Ito na, dadaong na tayo. Ayan na. Unang tapak sa Binintiang Malaki. Ayan na. Woo!
Mga tangat pala yung mga mangingisda rito. Mga tangat na panghuli ng isda.
May aso, oh. <laughs> Yun. Ganda ng puno. Grabe, oh. Ang ganda ng punong ito. Touchdown, mga buddy. Nandito tayo ngayon sa mismong paanan ng Binintiang Malaki.
Buddy, ikaw muna tumapak yan.
Woo! Ito na, unang tapak, unang tapak. Yun.
Kapal na bato ito.
<laughs> Unang tapak sa mismong paanan ng Binintiang Malaki. Tingnan nyo, mga buddy, ito, tingnan nyo. Ayan. Yung mga lava, oh. Yan, oh. Mga lava rock yan, oh. Ito pa. Yan. Sa pagkakaalam ko, dalawang beses lang pumutok ang Binintiang Malaki sa kasaysayan ng Taal, eh. May mga lava dito. Yan, oh. Lava.
Lalaki ng batong nilabas.
Oo. So dito daw sa parte ng paanan ng Binintiang Malaki, ayon kay Buddy eh, dito daw may umuusok. Sa mismong lupa.
O, buddy, sa gantong baybay ng bato.
Oo.
Suot, buddy, sapatos mo.
Sa sobrang excitement, mga buddy, hindi na nakapagsapatos, oh. Literal na mga bato na galing sa bulkan tong tinatapakan natin.
So dito, mainit. Mainit nga.
Yan, oh. Yan, oh, umuusok, oh.
Ay, oo. Ito mga buddy, oh. Tingnan nyo, oh. Dito umuusok, oh. Mainit na rin sa paa ang ano. Ayan, oh, umuusok, oh. Oh, yan. Kita nyo? Wala pa naman tayo <laughs> sapatos. Pero kaya naman ng paa.
Hindi tatagal ba oh.
Ay, hindi. Mainit talaga.
Ito, kapain mo yung tubig.
Oo. Mainit. Ay, grabe ang init.
Yung itlog, ilagay mo dyan ng ilang minuto, luto dyan.
Oo nga. Grabe, dito sa parte na to.
Oo, init ng bato, oh.
Kahit yung mga bato na to, hindi dahil sa babad sa araw ha, hindi dahil sa ano to ng bulkan.
Kahit yung buhangin niya, ang init, oh.
Oo. Yan. At least na-experience natin dito. <laughs> Kita nyo to, oh. Yan. Ito mga kulay pula na yan, oh. Binuga ng ano yan, ng bulkan yan. Yan yung umagos dito. Pero ito talaga umuusok, oh. Yan.
Nakita yung singaw.
Yung singaw niya. So ito nakikita niyo mga buddy ay mga lava rock mula dito sa Binintiang Malaki. At itong napakalaking puno. So ayan, oh, 10:15. Alis na kami dito sa Binintiang Malaki. Ayan. Pwede na dito?
Oh, pwede na sumakay ba?
Ay, lapat pa.
Mamaya doon sa kabila. Saglit lang tayo doon.
Sige, sige. Ayan.